Higit 92 billion pesos, ganito kalaki ang mga kontratang napunta sa mga kontraktor o mga mambabatas na nagmamay-ari o hindi kaya may mga kamag-anak sa mga kumpanyang nakakubra ng infrastructure projects mula 2016 hanggang 2024. Base yan sa datos ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure na nagrekomendang kasuhan ang walong mambabatas na sangkot umano sa kwestiyonableng kalakaran. Sa pagsusuri ng NewsWatch Plus, halos kalahati o higit 40 billion pesos ng mga kontrata napunta sa dalawang kumpanya na iniuugnay kay Uswag Ilonggo Party List Representative James Ang Jr., ang International Builders Corporation o IBC at Alencon Development Corporation. Sa loob ng 8 taon, 36 billion pesos ang kontratang nakubra ng IBC, 4 billion pesos sa Alencon. Sabi ng DPWH at ICI, pareho lang ang stockholders at directors ng mga kumpanya. Isa sa kanila si Alfonso Tan na tiyuhin ni Ang na nagsilbing party list representative mula 2022. Mula 2022 hanggang 2024, dumoble pa ang mga kontratang nakuha ng IBC. Ang tatlong kumpanya na konektado umano kay Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola ang sumunod sa pinakamalaking nakasungkit. Halos 25 billion pesos na mga kontrata ang napunta sa Newington Builders Incorporated, Laurel Development Corporation at S. Ang General Construction and Trading Incorporated. Dumami rin ang proyekto ng dalawang kumpanya mula nang maging kongresista si Gardiola noong 2022. Ang mga kapatid ng mambabatas may kinalaman sa Newington at Laurel. Ang asawa ng kongresista na si Judy Gardiola, stockholder at chairman ng S. Ang. Ang kanilang mga anak, stockholder, director at officers ng kumpanya. Ganito rin ang sitwasyon sa kumpanyang JLL Pulsar Construction Corporation na iniuugnay naman kay Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara. Ang apat niya raw na anak, stockholders ng kumpanya, incorporator din daw ang mambabatas at dating may 80% share sa JLL. Higit 11 billion pesos naman ng mga proyekto ang nakubra ng kumpanya. Sa rekomendasyon ng DPWH at ICI, isang kumpanya naman ang iniuugnay sa puganteng si dating House Appropriations Chairman Zaldy Co, ang FSCO Builders and Supply. Kapatid ni Co ang may-ari nito na si Albay Vice Governor Diday Co. Ayon sa mga ahensya, maraming proyekto daw ng kumpanya ang ginawa katuwang ang Hightone Construction and Development Corporation na binuo naman ng kapatid ni Zaldy at Diday. Halos 4 na bilyong pisong infrastructure projects ang napunta sa FSCO mula 2020 hanggang 2024. Dawit din ang kumpanya ng apat pang ibang mambabatas na kung susumahin, nakakubra ng higit 200 mga proyekto. Sa ngayon, sinabi ni na Gardiola Ang at Lara na handa silang harapin ang paratang sa tamang forum. Tugon naman ni House Speaker Bojie Dy sa rekomendasyong kasuhan ang ilang kongresista. Iginagalang niya ang ICI at handa ang Kamara na makipagtulungan sa investigasyon ng walang alinlangan. Pero lahat ng mambabatas na pumunta sa ICI, pinili ang closed-door session matapos i-anunsyo na live streaming na ang mga pagdinig simula ngayong linggo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.